Sorry, sir.
Isang super meal na lang din.
Okay, alin po dyan?
two oh five. Hindi. Lady Barta, pineapple juice.
May additional pa po sila, sir.
Ha?
May additional pa po.
Wala na.
Oh, okay na yun.
eighty-seven na lang.
Daddy, kuha mo ng isa lang.
At saka isa pang ano?
Yung crispy chicken sandwich.
Chicken.
Yung, yung ranch lang, ma'am.
Oo. Ha?
Yung ranch lang po.
Orange lang.
Yung burger lang siya, ma'am.
Oo.
Walang, walang drink. Walang drink.
Ah, hindi na nga daw sila nag-ano ngayon.
Ah, oh, plain lang.
two thousand six eighty-nine na lang.
Tatanggalin ko na lang.
Ay, sa three thousand po.
Sa akin yung ano.
Kain na, nagugutom na mga tao.
Sige na, kumain na kayo.
Tayo ng gutom na nga niya. Hindi kumain na nga niya.
Nuggets. Nuggets, chicken sandwich. Yung french fries.
French fries, daddy.
Kuha na tayo. Sino pa ang pambingat ko na
Jollibee sa Starbucks.
Magkano?
Ah, so two hundred plus po.
Ang isa?
Yung piraso, okay na yun.
Mahal na? Parehas lang.
ten yen.
Hindi, mahal dito siyempre.
That's, ano pa sa, ito sir?
Kasi four hundred something lang, four hundred yen lang sa ano.
Di kaya siya.
Jamie? どこジェイミーなんやん、ジェイミー。
Roller, ma pangalan ng Busog na busog. Wala bang lalagyanan dyan?
Wasak na wasak.
Ha? Papa, papa.
プール入りたいな。
Pogi.
Diyan, diyan, dala. Ayan. Saka muna na.
Baboy pala, mga
Pig, no?
Ayun, tatanggalin na ni Ganda, ha?
Alin, alin?
Ito, dapat dito, kabila na tayo rin eh, boy.
<laughs>
Hindi na nilalagyan ng ano eh. Haba na yun, twenty-four kilometers.
Ayun, oh.
Ayan, oh, naka-stop sila.
Ah, haba niyan.
Ah, haba na. Buti, may pa nga yan, ha?
To Banao, Ifugao. Ayan. Hmm.
Wala, wala ko na.
Pag nagkataon, doon tayo, ganyan tayo ka-traffic.
Haba na pala, ayan na, grabe na.
Ay, oh, oh.
Na, oh.
Ang pa.
Hanggang doon na eh. Kabila, di ba?
Oo, oh, ayan, dito, puno.
Oh.
Ayan.
Dito, ayan din, nakita niyo rin eh, kung gaano kahaba.
Swerte.
Ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh.
Ayun, oh. Oh?
Oo, haba.
<laughs>
Patay tayo niyan, ah. Buti na lang eh. Nakalusot tayo.
Ito yung isang sasakyan, oh, nauna, oh.
Buti, kaya nga sabi ko, kailangan matapat tayo, natapat pa tayo.
Hmm, ayun.
Kung hindi, maghintay tayo doon ng utol sa tagal.
thirty minutes, oo.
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 Mga fifteen minutes.
Traffic, traffic yan.
Haba niya, no?
Hmm.
Buti na lang, eh, medyo na, na, naka-Jollibee na tayo.
Mahaba pa yan, ayan na.
Umuusok na naman sana ang tumbong ng ating ano,
Ha?
Inang mahal. Saan dyan, dyan? Ano yan?
Ay, ay.
Ano yan? To Tokyo Tower ba kami yan?
Hindi makita eh.
Hindi. Apo ni Tokyo Tower yan. Sa tuhod.
Adi nung nagbaha dito, lubog yung mga bahay na yan.
Abay, oo.
Kaya, hindi, mataas ata itong lugar natin.
Oh, ayan, cemetery nila.
Hmm. Hindi naman bumaha sa Cabatuan eh.
Po, galing ano eh, school eh.
School. Ganun talaga.
Sanli, magkano yung Sanlibo? Paano naman may, meron ng libreng dalawang ganun eh.
<laughs> Ala. Ay, ito sa inyo yung twenty.
Dagdagan mo pa nga yung
Ayun, ayun, ayun.
Magkano rin ganun eh?
Aw, ang libre, ang libre na kaya yung palad mo, ito libre, oh.
Ayan to. Tapos ilan na to? Ilan na to?
Libre po yan. Mm, libre.
twenty rin doon sa isa.
Aeroplano, diretso S M.
Puro na kayo yung vlog, ano.
Ah.
Sigat daw yun.
Ah, si Kaloy. Ah, si Kaloy.